National Rally for Peace sa Iglesia ni Cristo sa iba't ibang lugar sa bansa. Suporta raw nila ito sa opinyon ni Pangulong Marcos na tutol siya sa isinusulong na pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte.
Mula pa kagabi ay nagsimula ng magsidatingan dito sa Quirino Grandstand sa Manila ang ilang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na dadalo sa gaganapin bukas dito na National Rally for Peace. Maagang nagpunta rito ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo na paraan daw nila para ipakita ang pakikiisa sa Rally for Peace.
Para po sa kapayapaan po ng ating bansa. Opo. Kaya po nag, kaming mga Iglesia ni Cristo ay nagkakaisa po na ganun, uh, iisa po ang aming layunin.
Tungkol po sa yung impeachment ni Sara na huwag nang matuloy kasi nga yung impeachment na yon, kumbaga mas maraming problema yung lipunan natin ngayon. Huwag muna yun ang pagtuunan ng pansin.
Alas
Magandang araw po sa inyo mga katropa. Ngayon po ay kasalukuyang nagsasagawa ng isang rally ang mga members ng I N C, at ito po ay tinatawag nilang Peace Rally. Ayon po sa ating pag-iimbestiga, ang rally pong ito ay tungkol talaga sa paghadlang sa impeachment ni Inday Duterte. Opo mga katropa, ayaw nilang ma-impeach si Inday upang mainto ang pagbabangayan sa politika dito sa ating bansa, at bilang kapalit nito, ay ititigil din naman po ng mga Duterte ang panggugulo sa gobyerno, para sa ganun po ay makapokus ang ating gobyerno sa mga mas mahahalagang bagay na may kinalaman sa pagsulong ng ating bansa. Dito ay mapapansin po natin, ang pananahimik ng mga Duterte pagdating sa pagbanat at pagdestabilize sa ating pamahalaan, partikular na kay P B B M. Lalo na po si Digong, wala kang maririnig ngayon sa kanya at talaga namang nakakapagtaka ang pananahimik niya. Si Inday naman, bagamat nagwala na naman siya kamakailan dahil sa pagkakatanggal niya sa N S C, ay bigla ring nanahimik, saglit lang nag-ingay, pagkatapos ay tumahimik din. Ito po kasi ang tunay na layunin ng kanilang peace rally, ang magkaroon ng ceasefire pagdating sa bangayan sa politika. Opo mga katropa, hindi lang po sa pagpapatigil sa impeachment ni Inday kundi sa pagpapatigil din po sa panig ng mga Duterte sa kanilang ginagawang pagdestabilize sa ating gobyerno. Dahil sa pananaw po nila, ay may mas mahalagang bagay na dapat unahin tayo, ang pagharap sa krisis na kinakaharap ngayon ng ating bansa. Kaya tingnan ninyo mga katropa, bagamat anti-impeachment ang isa sa tema ng rally nila, ay bawal din pong sumama sa kanila ang mga D D S na nananawagan ng pagbagsak ni P B B M.
Kaya po sa pangkalahatan, ang tema ng kanilang rally ay para sa kapayapaan. Ibig sabihin ay ceasefire muna sa bangayan, sa bawat panig. Unahin ang pagresolba sa krisis na kinakaharap ng ating bansa. Sa pangkalahatan, ang rally pong yun ng mga members ng I N C ay walang pinapanigan, bakit po ganun? Kasi nga po, sa panig ng mga Duterte bawal na silang maglansad ng destabilization at sa panig naman ng gobyerno ay wag na munang i-impeach si Inday, ganun po yun. Kaya nga po bawal ang mga D D S sa rally kung destab ang pakay nila. Yun po kasi ay peace rally at hindi destabilization rally. Kaya dahil dito, ay mukhang napahiya si Harry Roque, sa panawagan niyang ang rally daw pong yun ay para kay Inday at sa pagpapabagsak kay P B B M. Mukhang hindi siya na-inform ng kanyang mga kasamahan at talaga namang nasunog siya dito. Para sa iba pang mga D D S na sumasakay sa rally na ito, ay magsitigil na kayo. Mahiya naman po kayo sa balat nyo. Subukan niyong pumunta doon at magsisigaw kayo ng destab, huhulihin kayo dun. Kasi bawal kayo dun. Nakuha nyo. Maraming mga kababayan natin ang nagkakamali sa pag-unawa sa nangyayari ngayong peace rally ng mga I N C. Ang iba akala ay para ito kay Inday at si Inday daw ang magbe-benefit ng lahat. Ang iba naman ay para raw ito kay P B B M bilang pagsuporta sa kanyang sinabing wag nang mag-impeachment at unahin muna ang mas mahahalagang bagay. Pero sa katotohanan, ay wala po itong pinapanigan kundi ang mas makakabuti sa ating mahal na bansang Pilipinas. Sa madaling salita, ceasefire para sa magkabilang panig, alang-alang sa katahimikan ng ating bayan at pagkakasundo sa magkabilang panig at sama-sama nating harapin ang tunay na kalaban ng ating bayan, ang krisis na laganap sa buong mundo. Diyan po tayo dinadala ng mensahe ng Peace Rally. Kung mahal nyo ang ating bansa, dapat po ay tulungan nating mabawasan ang kanyang dalahin at sama-sama tayong ipaglaban hindi lamang ang kahirapan kundi pati na rin ang ating mga teritoryo at territorial waters. Tigilan na ang mga destab at hayaang maglingkod ang inihalal ng sambayanang Pilipino. Maghintay na lamang ng susunod na halalan at patunayan na ikaw ay karapat-dapat ngang maglingkod sa ating bayan. Sa panig ng mga Duterte, lalo na kay Inday, huwag po tayong maging gaaman sa kapangyarihan, matutong magpasakop sa isang leader na mas mataas sa'yo at iniluklok ng taong bayan.
Matutong maghintay at huwag padalos-dalos sa mga desisyon at sabihan ng mga tagasunod mo na huwag manggulo sa kapayapaan ng ating bansa. Pabayaang gawin ang tungkulin ng kasalukuyang Pangulo ang kanyang mandato at igalang ang kanyang mga desisyon para sa ikabubuti ng ating bayan, kung nais mong ganun din ang gawin sa'yo ng mga susunod na mga leaders ng ating bansa. Kung ang adhikain mo ay ang pagiging maka-China, ay pilitin mong ipaunawa ito sa mga Pilipino, baka sakaling maintindihan nila ito at payagan ka na ipamigay sa China ang West Philippine Sea. Oo Inday, ganyan ang gawin mo alang-alang sa katahimikan ng ating bayan. Bueno, hanggang dito na lamang po muna ang ating kwento, at ito po muli ang inyong lingkod, si Tropang Tagalog, ang may pinakamahinang boses sa YouTube world. Hanggang sa muli mga katropa. Salamat ng marami.